Arestado ang isang babae at isang pintor sa isinagawang buy-bust operation ng PDEA BARMM, katuwang ang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa Cotabato City. Kalaboso ang 26 anyos na si alias Janine at ang 25 years old na pintor na si alias Jude alas 7 ng gabi, araw ng Huwebes, April 3, sa PC Hill, Rosary Heights 1, Cotabato City. Inaresto ang dalawa sa buy-bust operation ng PDEA kasama ang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Nasamsam at narecover ng otoridad ang isang transparent plastic sachet na naglalaman ng dried marijuana leaves na tumitimbang na mahigit kumulang 12 grams at nagkakahalaga ng 35,440 pesos. Nakuha rin sa operasyon ang buy-bust money, drug paraphernalia, identification card, cellphone at mga financial documents. Kaharap ang mga ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.